Hello guys, welcome to my vlog. Yan po yung mga kasama ko. Tre- Dinala nila ako rito sa Dam ng San Mariano sa Barangay Maranao. Meron pala silang natatagong dam dito sa San Mariano. Ayan. Ayan, sila Ate Cherry, si Ashley, si Dave. Sino tong tatlo na to? Ah, tatlong pangit. Ay. <laughs> Ni Gwen. Ayan, ito po yung bagsakan ng tubig nila. Mataas din yung dam. Adalim ah, tama ng Cherry? Adalim? Ah.
Mabalin ko, sir. Ayan na na kami. Kasaka kami.
Ay, bangka.
Yung bangka kama bangka jay, ya pispis kay
Bangka ka.
Handay paret.
ano sir?
Haan? Kita am dagi lamlam sir na kadu.
Naka pamin niya di banya da banyo.
Nagpu nagpudot.
Oy, siya kon. Ay, min, oy, tagar di na.
Ang natatagong tubigan ng San Mariano. Mayaman pala taga San Mariano.
Gana jay, adayo dati sir ah.
Na adu pa jay pitas di sir ah.
Jay?
Ang sikawit.
Ada motor, dati motor boat kit maya. Baka jay.
Bayan nyo tayo or directo yung motorboat.
Te barangay min sa amin detan.
Ayan na.
Ante ta.
Eta na iti patingan.
Ayay?
Wen,
Tingin kita ah.
Apa, apa yung pating nga gamin?
baka na sayang ya pero tayo na ina pandatingan.
Hmm. Dapat to dinedevelop eh para maging tourist spot eh.
Ibaga na idi sir nga mula mas masepas daytoy. Omet.
Dapat natin develop ti gobyerno.
Wen, tapos papintasin da lang
Kasi project tiniya ato eh.
Pintasin da. Kan dati bulaklak.